Good morning, good morning mga idol. Ayan yung ating upo mga idol. Nasa ibabaw na po lahat. Namumulaklak na po sila mga idol. Isang buwan at isang linggo po na ito mga idol. Yung pag-inamunga mga idol, itong mga yung mga dahon na yan, ipoproning na ho natin para ho lahat to nasa taas po yung bunga. Ayan ang itsura po ng ating upo mga idol. Nasa balag na po. Ay si Papi makulit. Tara mga idol, iikot po kayo. Ayan po. Tingnan nyo mga idol ang itsura ng ating upo kung marami na pong buko yan mga